Day four na ng ating pagpapagawa ng ating munting mansyon. Char, mansyon talaga. <laughs> Siyempre mga ka-idol, ito yung ating master bedroom or master room. Mas malaki-laki ang room na to compared doon sa isa. So kaya tinawag nating master bedroom. O, di ba? So syempre mga ka-idol, yung ating pagkakabitan ng pinto ay inaayos na rin ang ating dalawang trabahante o trabahador. Siyempre, yan yung ating mga contractor kumbaga. Siyempre, meron silang improvise dito na panghalo ng skim coat. Galing, no? Iba talaga ang Pinoy. O, di ba? Siyempre, na-skim coat na yung iba. And then, kung makikita nyo naman mga ka-idol, yung kisame is okay na rin. Di, siyempre, yan po yung kanilang hinalo na skim coat. At ito po mga ka-idol ay igagamitin sa pampahid dito sa pader. So, hindi na siya mga ka-idol pinahira ng purong semento dahil mas makapit daw ang uh, skim coat kapag hindi finish yung pader. So kung makita nyo naman mga ka-idol, no? So pinapahiran siya unti-unti. So ginamitan siya sa taas. Nalimutan ko anong pangalan niyan mga ka-idol. Ayan, so nilagyan siya para yung mga uh, medyo may awang dyan sa taas ay matakpan pa rin po siya. So ayan, kung makikita nyo naman pa, mga ka-idol, pinapahiran po siya ng skim coat. So hindi po siya finish. Nakapalitada lamang po yan. Then skim coat na. Di ba mga ka-idol, pwede rin po purong semento. Pero ito na daw po yung uso ngayon eh. So palitada tapos skim coat na. Para daw po mas makapit yung skim coat. So kung purong semento yan, kaunti na lang magagamit mong skim coat. So sabi, maganda naman daw ito. Kaya malalaman yan kapag ito ay natapos na. Tsaka ito mga ka-idol ay uso na ngayon. Is palitada tapos skim coat na. Siyempre, yan mga ka-idol, nilagyan nila ng skim coat yung mga pinagdugtungan ng uh, tawag ng Hardiflex. Ayan, kung makita niyo mga ka-idol, tatlo lang silang gumagawa dito. Ayan, o, oh, di ba? Binidyohan pa natin si Kuya. Ayan, talagang napangiti yan si Kuya ng binidyohan natin. Kaya sabi ko sa kanila, itong video ito ay mapapanood sa aking Facebook page na RAN JOD. Ayan, so abangan nila yan. <laughs> Siyempre, ayan mga ka-idol, para po makita nyo ang kanilang gawa.
So what's up mga ka-idol? Ayan, so nakapaglagay na sila ng skim coat sa pader. Ayan, di syempre sa mga dugtungan ng Hardiflex. Ayan, so meron pa rin sila paglalagyan. And then yung uh, paglagay nila ng skim coat is, sa tingin ko dudublihin pa nila to kasi paunang lagay pa lang ito. Ayan. So ayun mga ka-idol, makikita nyo naman, no? So ito yung ating first room. Ayan. So yung ating first room, mini room, is meron nakalagay na dalawang, uh, isang bintana at isa dito. And then dito sa left side, ayan, kung makikita nyo naman, no, yung pinto, master bedroom. Pagpasok nyo dito, ayan, makikita nyo agad yung bintana ng dalawa, tatlo. So ayan. So ibig sabihin mga idol, ayan, so malapit nang matapos yung taas.
Ayan, no? So, pasok mo dito. Ayan, oh, di ba? Tapos kita mo dito yung labas. Ito yung magiging uh, washing area. Ayan, lababo. Ayan, dining area. Ayan. Siyempre, kita mo dito yung uh, main road. Ayan mga ka-idol, no? Main road siya. Ayan, yan yung main road mga kalodi. Ayan. Ayan. Nakita nyo naman mga ka-idol, no? Yung ilaw, siyempre kakabit na lang yan dyan. So, ganun mga kalodi. Siyempre, uh, sa baba, ayan, is isusunod na nila yan. So, ito yung sa taas is yung uh, inuuna nila. So, ang ating uh, pinto dito, kung makita nyo naman, no? Ayan. So, no? Isang switch para dito sa master bedroom. And dito sa ating mini room, ito yung switch. Tapos, yung kanyang ano, uh, outlet nandito. Kasi dito talaga yung outlet niya. Dito sa master bedroom, alam ko, yung outlet niya is nandito. Ayan, may outlet dito. So yun mga kalodi, abangan nyo ang uh, day five.